Inihayag ng aktres na si Cristine Reyes na naanulohin na ang kanyang kasal kay Ali Khatibi. Si Reyes, 34, ay nagbigay linaw sa isang panayam kay veteranong host na si Boy Abunda nang tanungin kung naanulo na siya. Sagot ni Reyes, "Matagal na, Tito Boy. Oo po, mga isang taon na kasi, Tito Boy, hindi ko naman siya ina-announce eh. Hindi ito dapat ipagdiwang," dagdag ni Reyes na may anak sa kanyang dating asawa. Kinasal sina Reyes at Khatibi noong Enero 2016 na. Noong 2019, kumalat ang chismis sa social media na hiwalay na sila. Tingnan, Cristine Reyes nagkita-kita ulit kay dating asawang si Ali Khatibi. Si Reyes ay ngayon ay nasa isang relasyon kay aktor na si Marco Gumabao, na tinanong rin ni Abunda kung sila ay nag-uusap na tungkol sa pag-aasawa. "Siyempre. Basta ang aming usapan ay ang future together. Pero ang mga detalye o kung ano man, siyempre, konti-konti, pero ang pangmatagalang pananaw, yon ang aming pinag-uusapan, oh," sabi ni Gumabao.